Well, uh, alam mo, once na may makulong dyan, na non-bailable dyan, ay maglalaglagan lahat yan. Ako ha, sa experience ko, being with CIDG, PNP, once na nagumpisa na yung nakulong na dyan, maglalaglagan na yan. Sa isa rin, ang ginagawa nila ngayon, nagpupul sila ng resources, itong mga politiko, itong mga nagkakasabuwatan na sila sa DepEd. Right now siguro baka nagmi-meeting-meeting -meeting na sila lahat. Pati na rin yung mga contractor na ayaw magsalita. they're pulling the resources, hiring expensive PR firms para gumawa ng issue, manira ng mga kami. Maninira sa amin, maninira do sa mga whistleblowers. Kaya ganoon na yung kanilang tinamot. Pati si to si Kong Tobib, sinisiraan, Kong ES Bersamin sinisiraan. Anybody na lalaban sa kanila, uh, sisiraan. So we're prepared for it, you know? ano? Ganun talaga ang trabaho namin. You know, uh we are always exposed to risk. May vulnerabilities kami na titingnan nila, uh, Talagang Pero that will not at all stop us from pursuing this crusade.